Ano, baklas, hahagurin niyo yung ulo niyo, pababa, hanggang kung ano yung masakit sa inyo, tanggalin niyo, pagpag niyo, ano. Pag sinabi kong baklas, tanggal, paspas, o pag, uh, ano, opo, lahat po, ano po, pag narinig niyo, ano po. Pag sinabi kong pumikit kayo, wag po kayong didilat, ano po. Okay. Hanggat maaari, pag hanggat hindi ko sinasabi dumilat kayo, ha. Pag sinabi ko, pikit, pikit, huwag kayong didilat. Okay, ha? Okay. Pikit. O Diyos, Ama makapangyarihan sa lahat, hinihiling ko po, nabasbasan niyo po ang aming gamutan ito. Sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Pistilin mo na rin, pasok sa katawan to. Sino mang gumagambala na yan?
Ito nga, hindi ka pa nangangalapin, hindi pala ng kanin.
Magdidilat.
Kaya ako nag-uumpisa, pengi pa raw ng kanin.
Puh! Mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos.
Isang kanin niya.
Baklas!
Isang kanin ng kanin kalahati.
Igradebam ebabam exenedorumam. Puh! Octob, edak, experimenten. Puh! Sisa, aktin, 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 aktin. Puh! Sige, baklas!
Hindi naman, hindi naman takot Tara na.
Sige. Aksaksun, daksun. Puh!
Laki pag ano na, pag andiray.
Puh! Mm. Sige, baklas.
Pinipigil ko. Anak, tama na. Tama na.
Mm. Sige, nandiyan ka na eh. Oh, ang tagal na yan eh. Sige, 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 baklas. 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 Tahimik. Baklas. Pangalan ni Jesus. Tanggalin, baklasin ang mga nilagay dyan. Tagal na yan. Aksakson, dakson. Huwag kang maingay, gigilitan kita. Aksakson, dakson. Puh! Mm. Sige, baklas. Mm. Galit ka? Galit ka? Nahuli ka, no? Galit ka, no?
Galit.
Eh, baklas. Baklas. Lahat. Lahat ng sakit na nilagay mo dito. Apo Bunso, patigilin mo nga to. Apo Bunso. Tahimik. Baklas. Sige, baklas. Gigilitan kita. Saan yung paratris? Atal. Puh! Sige, baklas. Gigilitan kita. Ano ka? May lahi ka ba? Aswang? Ha? Baklas! Lahat ng sakit na nilagay dito. Aksakson, dakson.
Oh! Mm. Baklas!
Okay. Alalayan mo, John Ray. Alalayan mo si John Ray.
Baklas, baklas.
John Ray, alalayan mo.
Alalayan mo lang dito.
Baka magtumba eh.
Baklas, baklas. Alalayan mo lang. Antay ko na kasi ito, mga kulam. Masa po! Asa po! Apo Bunso, payusin mo to. Sige. Asa po! Ano? Baklas lahat. Tanggal na ba? Ha? Pwede tayo mag-usap. Ha? Ba't tinira mo naman itong matandang to? Ha? Aksus, aksum, daksum. Oh! Gigilitan kita, ang ingay mo. Baklas! Baklas! Kailangan ubos yan, ha? Gusto mo parusahan kita? Ito. Paparusahan kita. Alalayan mo lang, bro. Baklas! Baklas! Hindi ka, bra. Sige. Baklas! Sige, ha? Baklas ang nilagay mo. Baklasin mo yan. Pangalan ni Jesus. O Diyos ko, ang aming dakila. Hindi ka magtatagumpay. Di baklas? Saksum, daksum. Oh! Mm. Baklas! Gigilitan kita eh. Ano? Tatanungin kita ha? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Ha? Sino ka?
I want,
Galit ka?
I want, I want, I want, I want, I want, I want.
Galit ka? Ewan, di mo alam? Ha? Ewan? Ayaw mo umamin? Mambait ito matandang to, ginaganto mo to. Ha?
Ah!
Kaano-ano mo to? Kaano-ano mo to? Kaano-ano mo to? Kaano-ano mo to? Tahimik! Tahimik! Hindi ako natatakot sa'yo. Hindi ako natatakot sa'yo. Tahimik! Baklas! Tanggalin yung mga sakit na inilagay dyan. Sige, baklas! Siguraduhin mong ubos lahat ng sakit na inilagay mo dyan. Ito. Tayo mo, gigilitan kita. Pati katawang lupa mo, damay. Baklas. Ha?
Eh!
Saksum, saksum. Oh! Hmm? Baklas! Hanggat may sakit yan, ito, oh. Hmm? Hanggat masakit to, kailan mawala sakit yan? An ano ba ang sakit na ano to? Ang ninindang sakit nito? Tanggalin yung mga sakit na inilagay dyan, lahat. Ayan o, ang dami pa, oh. Baklasin mo, ha? Hindi mo, hindi ako nakipaglakon sa'yo.
Baklas! Matagal na to eh. Sige, baklas, baklas. Sige. Sige, tingnan ko hindi ka magsawa. Kailangan matanggal ang sakit nito. Kailangan mawala ang sakit nito. Pag masakit to, tanggalin mo yung sakit to. Eh, binote nyo na eh.
Nangihina lang daw.
Ah,
Parati, parati daw nangihina.
ah binote to eh. Pinagpraktisan lang kayo. Ah? Dahil gusto nyo lumakas ang kapangyarihan ninyo, ano? Kahit walang kasalanan sa inyo, tinitira nyo. O ngayon, kayo titirahin ko. Walang hiya kayo. Hmm? Hmm? Tanggal! Baklas! Hindi, huwag mo akong daanin sa sigaw. Hindi ako tatakot sigaw mo. Baklas! Gigilitan kita. Baklas! Lahat ng sakit na nilagay mo rito. Adonai Guebi mo sa Adonai. Puh! Sige, baklas! Baklas! Puh! Puh! Sige, baklas! Lahat ng sakit dyan. Gusto mo tulungan kita? O Diyos sa magpanginoon, Panginoong Jesus. Ngayon po, magpapagaling dito sa mga to at magtatanggal ng mga sakit dito. Lusawin, tunawin ang mga sakit na nilalagay dito. Pangalan ni Jesus. Amen. Huh! Sige, baklas. Kailangan mawala sakit nito, ha? Malalaman ko yan kung meron pa, wala na. Yung inilagay mo. Kasi masakit to. O, kailangan mawala sakit nito. O, kailangan, ayos na po. O, sige, baklas. Baklas, baklas. Bisa naman, ano? Mabisa naman, gumagana naman. Ingatan, ingatan mo yan. Sa akin kasi, papel lang ginagamit ko. Axis action. Baklas! Baklas! Siguraduhin mo. Malalaman ko yan kung meron pa. Hindi ka pwede magsinungaling sa akin. Gigilitan talaga kita. Kasama na katawan lupa mo. Grabe kayo. Sa kagustuhan nyo lang lumakas ang kapangyarihan nyo. Kahit walang mga kasalanan, tinitira ninyo. Wala kayong awa. Grabe kayo ah. Saksun, saksun. Puh! Hindi, baklas!
Isang tanong. Sino ka? Kaibigan? Kaibigan ka mag-anak? Kano-ano mo to?
Sinabi sa akin kanina?
Kano-ano mo to? Hindi mo alam? Aksaksum, saksum. Oh, gusto mong parusahan kita? Ha?
Hindi ko alam!
Hindi mo alam sino ka? Ano-ano mo to?
Hindi ko alam!
Sino nagutos? Sino nagutos sa'yo? Sino nagutos sa'yo? Hindi mo alam? Tinira mo to? Hindi mo alam? Sino nagutos sa'yo? Tinira mo to? Hindi mo alam? Basta mo lang tinira to? Sino nagutos sa'yo? Aksaksum, saksum. Oh! Mm, hindi mo alam sino to? Sino to? Ano-ano mo to?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam? Tinira mo to? Ha?
Ah!
Tinira mo to? Hindi mo alam?
Ah!
Walang habag ka. Wala kang awa. Ah. Hindi mo alam?
Alam.
Aamin ka.
Hindi ko alam.
Saksum, saksum. Oh!
Matagal na yung
Mm!
Oh!
Mm! Mm! Mm!
na siyang kinukulam talaga ng
Ano? Ano? Hindi ka pa rin suko?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam?
Hindi ko alam.
Kinulam mo to? Hindi mo alam?
Ako ayaw
Hindi ko
Ang galing mo na mag...
ko
alam.
Parang saan ko talaga to?
Ay, nako!
Oo, oh, no?
Nako!
Nako, ha?
Nako!
Talaga? Galit ka?
Ay, nako!
Oh, sige, ito.
Panginoon Diyos!
Oh, nagpanginoon Diyos ka. Sige, humingi ka ng tawad. Humingi ka ng tawad.
Oh!
Humingi ka ng tawad sa Diyos.
Ay!
sa dito hapon.
Sige.
Oh!
Sa umaga, hindi ba sila?
Oh!
Humingi ka ng tawad sa Panginoon Diyos. Aksaksum, saksum.
Oh!
Sige, baklas, konti na lang.
Ay! Naku po!
Sige, ano? Ngayon ka lang nakaranas mauli? Ngayon ka lang nakaranas mauli? Ha?
Kaya na umaga.
Oh!
Ngayon ka lang nakaranas mahuli?
Oh!
Sige, baklas.
Okay lang.
Siguraduhin mo. Ha, konti na lang, oh. Konti na lang, oh. Ha? So, galit ka?
Ba, nag-donation ng two hundred.
Gilitan kita.
Ay!
Ano?
Ay! Naku!
Ayan, oh. Mm. Ano? Huli ka na, eh.
Ay!
Kano-ano mo to?
Ay!
Kano-ano mo to? Kano-ano mo to? Kano-ano mo to? Ama, mahirapan ka? Hindi ka susuko?
Hmm.
Mahirapan ka?
Ay!
Akisaksom, saksom.
Ay!
Puh! Ano?
Ay! Hindi ko nga alam!
Mmm, sarap kaya. Baklas!
Hindi ko alam.
Kailangan tanggalin mo lahat ng sakit na nilagay mo para hindi na sumakit to.
Alam!
Aksisaksom, saksom.
Hindi ko alam.
Puh! Baklas!
Ay!
Baklas!
Oh!
Walang...
Ayaw mayaw, ano?
Oh!
Sige, baklas.
Ay! Hindi ko
Laban pa rin eh.
Mm, sige, sige.
alam.
Hindi mo alam.
Hindi ko alam.
Basta nyo lang kinulam, hindi nyo alam. Sino nagutos?
Ay! Ah!
Ay, sinuko.
Gigilitan kita eh. Gigilitan kita eh.
Hmm.
Ano? Sino? Baklas! Sige, baklas!
Ah, gusto mo pa.
Ano, baklas? Ah, baklas! Huwag mo akong anuin. Tinitira mo ako, nag, nag-ano ka? Orasyon ka? Kristo sakta mo daw sa torre potena tabra rotas bara babaril bigserta armak damak da. Armad damadram Kristo dominum nos salvatorum. Ado e gibi mo absednay. Puh! Sisirak tim laklam tim tim tim.
Ayaw dun eh, ayaw sa akin, nilayuan.
Puh! Oktob edam ro exoremeten. Puh! Hindi mo pwede ibalik sa akin yan. Aksisaksom daksom. Puh! Mm. Ha? Ano? Lalaban ka pa ng kumbate? Lalaban ka pa? Lumalaban kumbate, nag-orasyon siya sa kanya. Lalaban ka pa ng kumbate? Matapang. Ha? Matapang. Oo, oh, hindi. Lumalaban siya ng kumbate, oh. Baklasin mo yan. Yung mga orasyon na nilagay mo dyan. Sige, baklas! Akin na po. Ayan. Sige. Baklas! Hindi mo ko pwedeng ano, magkata. Hindi ka rin lang naman, hindi ka rin naamin, ano? O Diyos, amang dakila,
Ano, tuwan-tuwa siya, nagka,
magsisi ka na sa Panginoon Diyos. Humingi ka ng tawad sa Panginoon Diyos. Diyos amang dakila, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus.
Ay, bakla.
Sa pangalan ni Jesus.
Sus.
Patawarin niyo po ako.
Ano po ako?
Kaya naabot mo.
Panginoon Diyos amang makapangyarihan, basbasan niyo po ako. Papatayin ko lang po itong taong ito.
Balik mo ka, balik mo ka, balik mo.
Kung gumagawa ng masamang ito. Aksisaksum, Jaksum, Puh! Ano pangalan nito?
Mo.
Ano yun?
Si Kabelly.
Beverly ba? Tuloy pangalan ni Kabelly?
Pangalan nito?
Beverly Barria. Ay, Beverly.
Beverly Baria po.
Beverly!
Sa pangalan ni Jesus, Beverly, balik sa katawan. Balik sa katawan. Beverly, pahingin tubig. Opo, opo.
Kaya ba mahulog yan, Ray?
Alalayan mo lang. Balik sa katawan, Beverly. Ikaw na po ba yan? O, inom, inom. Kahit konti lang. Konti lang po, inom po. Sige po, inom. Oh, siya. Dadasalan ko po, ha. O Diyos, mama ka pa. Sa lahat. Basbasan niyo po ang tubig nito sa kanya. Ikagagaling sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Kristo sakto, madabaso sa torre na pote nito perarotas. Bara ba bara luwig serta, armak na mas.
Wala na yata.
Armat damadagdam, kusang dami ng nasa sa katoron, aga gabi mo ako sa danay. Puh! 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 Inom po, ubos po.
Ubus mo.
Ubos.
Hati ko na yun. Kaya mo, kailangan po natanggal ha. Hawak. Ganun po yung kamay. Salamat sa Diyos. Ayan na, pantay na. Kristo sa tamo dabiso sa torre pote ng kaperarotas. Bara babara Luis Santa, ara magtangkasa. Ara magtangkasa. Kristo dami mo sa matero sa mo sa
Yung ulo. Ano may ulo? No.
Siya.
Kala, kala ko ba naman hindi? Kasi biglang hiyaw kasi eh. Anak ko naman.
Saksam, saksam. Puh! October W H Hermetic. Puh!
Bombonan de. Ulo. Dito pala yun.
Kristo sa tamo dabiso sa torre pote ng kaperarotas. Bara babara Luis Santa, ara magtangkasa.
Hindi yun lang.
Ara magtangkasa. Puh!
Teka.
Puh! Puh! Hindi po. Ano ang pakiramdam niya?
Sa'yo na po.
Yun, lumabas na.
Palundagin mo na.
Hindi, hindi.
<laughs>
Tayo po kayo na. Kung medyo nalata lang kayo, masakit kasi ano po. Ano po, medyo gumampo ba yung katawan? Yan, wala.
Sombrero niya.